Ang sira, Sir. Ano? Yeah. <laughs> Naubusan lang ang ano? Naubusan lang? Gas. <laughs> ah, das, Ito, Sir. Insalin mo yung gas ko. Mabigat yung tinutulak mo eh. ka ako, Sir. pag mabitin ka eh, magtutula ka ulit Okay na? Oo, oh, sige sige Sa pataas ako ng hose kasi may naiwan na gas sa loob ng hose eh Taas mo, taas pindutin mo Oh, kayo, kayo. Ano 'yan, Mr. Wala naman, sir, wala naman i-start mo muna sir kung hmm. aandar mo o oh, yan ah, makakarating ka na nga ano ba ito ibebenta mo ano ba benta na ito ito po sa bayan may tapat ko ng gasolinaan din oh. ay papuntang pre-tail ayan may ibebenta mo na yan ay atras ka na. thank you